Mga pads, welcome to paDIYskartehay T V, and for today's video ay maggagawa tayo ng binangkal pang merienda. Pero ito yung ginagawa ko merienda na binangkal ay kakaiba kasi alam nyo ba na ang binangkal na ginagawa ko ay crispy outside but soft and fluffy ang inside. So ayan mga pads, nakikita natin si Mang Ben ngayon ay naglalagay na ng mga sahog. Harina, asukal, ano pa yon, uh, skim milk, tsaka yung uh, coloring at yung vanilla. At ngayon ay ang harina na hinahalo na ni Mang Ben doon sa tinunaw na asukal na may halong gata at tubig para maging mas malinamnam yung binangkal natin. At ayan, may baking na na hinahalo si Mang Ben kasi i, ano eh, imekos-mekos pa natin yan mga pads para magiging uh, para magiging isang dough. At ayan, ginagamitan na ng kutsara, hindi pa hindi pa niya tino-tornado ng kamay. Kung ika nga, sabi nga ni Indiano na imekos-mekos, ayan na, ayan na, nilalamas na ni Mang Ben. Pero sa nakikita niyo mga pads ay medyo kulang sa tubig, kaya ayan, dinagdagan ni Mang Ben ng kaunti. Ayan, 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 ayan. At nilamas ulit, minamasa-masa hanggang ito ay magiging buo at magiging dough na ating gagawing binangkal. So ayan mga pads, ito yung procedure ng paggawa ng binangkal. Medyo fast forward lang tayo kasi within five minutes ay makakagawa tayo ng binangkal na naka-fast forward ang video. O diba? Kala mo ang dali pero ang tagal pala. So ayan ay nilalamas para magiging mix, mas mahalo-halo natin yung ricados at balance sa lahat ng part ng binangkal na meron siyang nakalagay na ingredients. So ayan mga pads, ito yung sinasabi ko magiging dough. Ayan. So naging dough na siya, nabuo na, uh, ayan, sinusuntok-suntok. At ngayon naman ay pinoportion ni Mang Ben, timbang hiwa, timbang hiwa ng thirty grams na bigat para maging uh, yun yung bigat na binangkal natin. So hindi basta-bastang uh, huhulmahin mo lang siya kung gusto mo siyang ibenta kasi ito is display for our paDIYskartehay Store. So alam nyo naman mga mga pads is uh, nagsisikap tayo na yung di-display natin sa tindahan ay mga produkto natin, especially sa mga snacks kagaya ng binangkal at tinapay at cookies. So ito yung isang produkto natin ginagawa, at least mas malaki ang ating uh, kita kaysa aangkat na lang tayo ng ready to display na mas kakaunti lang yung income na makukuha natin. Gaya nito, mas malaki yung profit na magig makukuha sa paDIYskartehay store natin. So ayan mga pads, ay pinoportion na ni Mang Ben. So nakikita nyo, patapos na. So ayan, hindi natin na, na ayan, ina-arrange na sa team, sa planggana na kung saan siya ay nagmasa para doon din ilalagay yung mga naka-portion. So kung ang maganda kasi pag tinimbang, ha, nakikita nyo mga pads, halos magkaparehas yung laki. So ito naman yung procedure na inaalog-alog ni Mang Ben ay ang paano maglagay ng sesame seeds na hindi makalat at hindi maaksaya. O kumbaga ay mas maraming sesame seeds na ilalagay mo. Kung ganun lang is makukontrol mo yung dami ng sesame seeds. Ayan, nagpainit na. Nilu, ano, niluluto na. Oh, ang sarap naman nito. Kumukulo yung mantika mga pads. So ayan mga pads, ito yung lutuan natin. Simple lang. Kasi kakaunti lang yung production natin. Rice cooker. Tapos dalawang kilong mantika. Tapos gumamit ka ng butane, hindi ka nga makaubos ng isang bote ng butane. Makakaluto ka ng bali dalawang kilo ng binangkal. So ayan, hinahalo na ni Mang Ben at paunti-unti ang lulutang. So ayan, nakikita nyo, biglang may nagpakita sa ano, sa ibabaw ng mantika. Meaning ay paluto na yung binangkal natin. Inaantay na lang natin yung mga biyak. Ayan, nagsilabasan na nga. Sinasabi ko na nga ba eh. Ay, nagsilabasan na yung mga, mga biyak na inaantay natin. Ya, kung bagay, doon natin makikita, ay, ang sarap ng binangkal na to. Maraming biyak. So, ito yung binangkal natin mga pads na ginagawa ni Mang Ben. At ito ang paDIYskartehay T V. Out. Tikman nyo na, binangkal natin ginagawa. Bye!